Malala ang problema ngayon ng Los Angeles Lakers mga idol. Kitang-kita sa play na ito na hindi nila alam kung paano dumepensa si Anthony Davis, frustrated. Dumagdag pa ang walong puntos lamang na kinamada ni Davis mga idol sa kanilang laban. Sa loob yan ng thirty-one minutes at kung siya'y nasa loob, yung kanyang plus minus ay minus twenty-nine. Ibig sabihin nun, kung siya'y nasa loob at naglalaro, na-outscored ang Lakers ng twenty-nine points. three out of fourteen sa kanyang shooting mga idol. Meron siyang seven rebounds, five assists. Kaso walong puntos lamang. Nahirapan ng Lakers na makasabay sa Miami Heat. Mabuti pa si LeBron, mayroong twenty-nine points, subalit kulang pa rin yon. forty-one points ang tambak sa kanila ng Miami Heat mga idol. Worst defense ito. Walang tulong ang Lakers galing sa kanilang bangko. Hindi naging agresibo si Rui Hachimura at wala silang backup na mga big man. Total disaster to mga idol. Siguradong maraming babaguhin ang Lakers dito dahil kung sakaling hindi, nako, magpapatuloy ang mga gantong performance nila. Sa Miami Heat naman, impressive ang kanilang performance, balanse ang kanilang scoring. Si Tyler Herro thirty-one points, nakapukol ng siyam na tres, si Butler seventeen, si Rozier sixteen points, si Adebayo double-double fourteen points, ten rebounds, si Highsmith naman fourteen points. Marami ang nag-aambag sa kanila kaya nahirapan ng Lakers mga idol at tambak yung kanilang inabot. Sa ibang mga balita naman, ang Golden State Warriors nagpaalam na sa mga N B A teams na sila'y magiging agresibo sa trade market at magiging aktibo sila. Ibig sabihin niyan mga idol ay gagawang nga ho ng trade ang Golden State Warriors bago sumapit ang trade deadline. Ayon sa kanilang N B A insider, wala pang napipisil na manlalaro ang Golden State Warriors kung sino ang kanilang gagawing available sa trade market. Subalit mayroong mga usap-usapan sa loob na posibleng i-deal nila si Jonathan Kuminga dahil hindi pa rin naman niya napatunayan ang kanyang sarili sa Warriors na siya'y karapat-dapat sa kanyang malaking kontratang gustong makuha sa kanila. Yan sa ngayon ang matunog sa loob ng Golden State Warriors at patuloy nating babantayan. Para sa inyo mga idol, sino kaya ang kukunin ng Golden State Warriors na isang star player? E-comment lang. Pagkatapos putulin ng Atlanta Hawks ang winning streak ng Cleveland Cavaliers, ngayon kanilang pinutol naman ang seven game winning streak ng Milwaukee Bucks. Talo nga ho mga idol ang Bucks kanina sa score na one nineteen one oh four. Johnson para sa Hawks, twenty-three puntos, labing tatlong rebounds. Hunter, twenty points. Young, seventeen points. Giannis, thirty-one. Lillard, twenty-five points. Sa ngayon mga idol, binabansagang streak stoppers itong Atlanta Hawks dahil mayroon silang mga kupunang pinutol.
na streak. Kanilang tinalo ito mga idol despite na hindi naman ganun kalakasan itong Atlanta Hawks. Subalit sila yung patuloy na gumigimbal ngayon sa mga contender na kupunan. Patuloy na gumagawa ng ingay ngayon ang Atlanta Hawks. Unang-una yung kanilang ginawa, yung back-to-back na kanilang panalo versus Cavaliers. Sila lamang ang nakagawa niyan. Pero sila din yung back-to-back na natalo sa Washington Wizards na kung tutuusin ay malakas naman sila. Ganyan ho ang N B A ngayon mga idol, napaka-unpredictable ano ho. So yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball. Patuloy na magbabantay po tayo sa mga balita at updates sa loob ng N B A. And as always, thank you for watching.